Higit apat na po ang sugatan matapos bumigay ang ikalawang palapag ng isang simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Nangyari ang sakuna kung kailan may misa pa naman ngayong Ash Wednesday o unang araw ng pag-aayuno ng mga Katoliko. Para sa update, may live report si Gio Robles. Gio, saan ba ginagawa yung misa at ano ang nakikitang dahilan sa pagbagsak nga nitong second floor ng simbahan?
Cheryl, sa pakikipag-usap natin kanina kay San Jose del Monte, Bulacan Mayor Art Robes, nakikita na inaanay na yung bahagi, yung ikalawang bahagi ng simbahan na ito nagawa sa kahoy, kung kaya't uh, ito yung dahilan kung kaya't bumagsak ito kaninang umaga sa kalagitnaan nga ng banal na misa para sa Ash Wednesday bandang alas siyete ng umaga kanina. Ito yung pinapakita natin, Cheryl, ha? Live na kuha yan dito mismo sa loob ng parokya ni San Pedro Apostol sa kahabaan ng Go- Governor Fortunato Halili Road. Cheryl, update lang din sa mga uh, biktima kanina. Umakyat na sa fifty-three ang mga dinala sa mga ospital uh, malapit dito sa San Jose del Monte, Bulacan at maging isang ospital rin sa Caloocan. Sabi ni uh, Mayor Robes kanina, wala namang lubhang nasaktan pero may isang matandang babae na minomonitor kasi nga karamihan nga sa mga biktima kanina, Cheryl, alam mo, mga senior citizen ito na dumalo ng misa. Kaninang umaga, bago yung insidente, approximately, sabi ng C D R R M O, nasa one hundred yung mga tao na nasa taas nito sa ikalawang palapag na ito. Ang nangyari nga yung insidente, Cheryl, bago nga yung pila para sa paglalagay ng uh, abo sa ano, o kaya laking gulat ng um, mga deboto, mga mananampalataya na uh, unti-unting nag-collapse itong bahagi ng uh, simbahan na ito. Sabi naman ni uh, Mayor Robes, pansamantalang isasara simula ngayong araw yung simbahan, wala munang misa habang magsasagawa ng investigasyon, ma- uh, masuri, uh, magiging uh, masusi din yung uh, pag-check nitong uh, struktura para masigurado na rin na once na buksan ulit ito sa mga mananampalataya ay maging ligtas yung pagdaraos ng misa. Alam mo, Cheryl, kanina sinabi din ni Mayor Robes na maging ibang simbahan dito sa San Jose del Monte, Bulacan, lalo na yung mga historic structure, i-check na rin nila para matiyak kung ligtas pa ba ito. Kasi nga, yung uh, hindi nga inaasahan nito, no, na bigla siyang talagang bumagsak. Itong structure na ito, Cheryl, nineteen ninety-four, uh, itinat- itinayo ito, so mga more than thirty uh, years ago, and then made of wood, bahagi lang actually made of concrete yung buong simbahan, pero yung ikalawang palapag kasi, kumbaga yung floor niya, made of wood. And kanina, nung nag, uh, sa kalagitnaan ng clearing, doon na nila nakita yung possible cause why it collapsed, dahil inaanay na nga yung uh, Yung mga kahoy nga, Cheryl.
Mm-hmm. Yun nga, sabi mo ay nineteen ninety-four nang itinayo yan, pero yung regular na pag-check, lalo na kung ang, nagi, ang palapag, pangalawang palapag ay, uh, ay uh, kahoy, hindi wala bang regular na pag-check ito kung nga, ayun nga, yung katulad yan, di nila alam, inaanay na pala yung loob nung second floor.
Hmm. Hmm. Alam mo, Cheryl, yun yung isa sa mga, kumbaga, na isantabi nila over the years. Kasi kanina, nung nakausap ko din si uh, Parish Priest Romulo Perez, twenty twenty-one siya na-assign dito. And then before him, may mga iba't iba na rin yung mga parish priest uh, na na-designate dito. Pero yun nga, hindi na because uh, ngayon din, nagsasagawa na rin kumbaga ng expansion dito sa likod uh, na, ng simbahan para mas maka-occupy nga ng mas maraming deboto. So ngayon, Cheryl, uh, isasara o gigibain na yung ikalawang uh, palapag nitong simbahan. Kumbaga dito yung sa gilid. Ipipicture out natin ito, Cheryl, sa mga viewers natin. No? Kumbaga kung pagpasok mo sa simbahan, di ba dito sa baba, sa may altar, tapos yung sa gilid, yun yung kumbaga mezzanine. Dito, di ba sa gitna yung choir, tapos sa gilid nito, dito yung ibang mga mananampalataya na hindi nakasya dito sa baba. So yun nga, Cheryl, no, uh, unexpected nga daw na nataon pa talaga sa Ash Wednesday at hindi na talaga na-check over the years yung uh, structure na ito. Kasi aside nga dito, Cheryl, iba't iba na rin kasi yung mga parish priest na nade-designate dito nga sa simbahan. Cheryl.
Gio, yung entire second floor, yung parang mezzanine nga, so isang bahagi lang yung bumigay.
Hmm. Yes. Cheryl, ito. Itong part na ito, ito kumbaga itong area lang na ito, Cheryl.
Uh-huh.
Isang big chunk lang nito. And then, may connected siya, connecting doon sa kabila. And then on the other side, meron din made of wood yung floor niya.
Oh.
So luckily, Cheryl, no, sa dami ng tao kanina, approximately nasa one hundred yung nasa taas nang bumagsak ito.
Isa lang.
Pero yun nga, Cheryl, yung pinagpapasalamat lang din ng ibang uh, biktima kanina is, is unti-unti yung pag-collapse nito. Hindi siya biglaan. Kasi Cheryl, nung bumagsak itong bahagi na ito, may mga tao pa dito sa baba, approximately mga twenty yung mga nakikinig ng misa dito uh, kaninang uh, umaga nung bumagsak itong flooring nito that was made of wood. Cheryl.
Mm-hmm. So ngayon, sabi mo, mahigit limampu ang uh, naitalang nasaktan at isa yung minomonitor, but the rest ay nabigyan naman na ng uh, karampatang uh, um, tulong.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, Cheryl, magbibigay ng financial support ang uh, San Jose del Monte, Bulacan uh, City doon sa mga biktima. fifty-three uh, yung mga injured natin, Cheryl. So bibigyan sila ng ayuda, maging yung pagpapagamot nila sa ospital, and most of them nakauwi na rin sa kanilang mga tahanan, Cheryl. Kanina may nakausap din tayong isa sa mga biktima na isa din daw siya kumbaga doon sa mga first na nakanotice na para na uh, bumabagsak na talaga.
Luckily, wala naman daw siyang malubhang uh, kumbaga injuries. May mga pasa lang siya sa, sa, sa kamay niya. Kanina pinakita niya sa atin yan. Pero ngayon, sabi niya, in the coming days, baka doon daw, nangangamba siya, baka doon na daw kumbaga mag-manifest yung mga sakit ng katawan niya, dito sa leeg niya, sa ulo niya, or something. Pero luckily daw, Cheryl, nagpapasalamat daw talaga siya sa Poong Maykapal na walang lubhang nasaktan, walang casualty sa nangyari nga ito na unfortunate incident habang sa kalagitnaan ng misa para sa Ash Wednesday. Cheryl.
So yung partikular na parokya na yan ay pansamantala munang isasara for probably several days or weeks.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, several days or weeks. Walang binigay na, ta- na timeline si Mayor Robes kasi they have to check daw thoroughly itong structure na ito. Again, although made of concrete yung kabuuan nito kasi yung, yung flooring lang naman sa second floor yung made of wood, pero ayaw na daw nila ngayon magpakampante. And aside from that, while isinasagawa nga yung uh, pagsusuri dito sa simbahan na ito, magsasagawa na rin sila ng iba pa ring uh, kumbaga inspection. Magsasagawa na rin sila ng inspection sa iba't ibang mga simbahan na rin sa lungsod kasi marami ng mga historic na mga uh, church dito sa San Jose del Monte, Bulacan, Cheryl, para masiguro na rin nila. Kumbaga, uh, pag-isahan na, i-check na nila lahat, Cheryl.
Maraming salamat, Gio Robles.